Pakisabi nga sa nanay na ito na hindi mo maidadasal ang pagka-gay ng isang tao. Ipinagdasal niya kasi sa Diyos na gawing tunay na lalaki ang kanyang transgender na anak at galit pa niyang pinilit na magdasal din ito. Noong May eighteen, dinala ng Taiwanese na ina ang kanyang anak sa isang templo sa Hsinchu at pinaulit ang dasal na ito sa bata. Ako si Hsu, babalik ako sa dati. Ako ay magiging isang tunay na lalake. Makikitang nakaluhod ang bata sa harap ng isang shrine desk at dalawang minutong nagdarasal. Nang ayaw niyang magpatuloy na magdasal ay sinampal siya ng kanyang ina. Ang buong prosesong ito ay kinunan ng video ng isang miyembro ng kanilang pamilya. Pinost ng bata ang video sa Facebook at sinabing hindi siya susuko. Pagkatapos ay sinara niya sa publiko ang kanyang Facebook account. Ipagdarasal namin na magkaroon ng pag-unawa at makaramdam ng pagmamahal ang makitid na utak at malamig na puso ng kanyang ina.